Masayang tinuturuan ni Amel ang kanyang pinsan na si Kit sa assignment nito sa subject na math. Natutuwa na ang binata kumpara sa mga araw noong una niyang tinuruan ito. Noong una kasi ay wala talaga siyang magawa, kundi ang sundin ng pakiusap sa kanya ng tita niya. Naturuan ang kanyang pinsan sa subject kung saan ito mahina. Pagtanaw niya na rin yun ng utang na loob sa kanyang tiyahin dahil pinatuloy siya nito sa bahay nito. At ito na rin ang nagpapaaral sa kanya. Talagang ipinapakita niya sa kanyang tiyahin na hindi ito nagkamali na kupkupin siya at pag-aralin. At dahil nga nagtatrabaho sa ibang bansa ang kanyang tiyuhin ay siya na ang nagkukusang gawin ng mga gawain sa bahay ng tiyahin niya. Siya na ang nagkukusang maglaba, magpintura ng bubong, mag-igib, at kung ano-ano pang gawaing bahay. Sa sobrang sipag niya nga ay madalas na siyang awatin ng kanyang tiyahin sa paggawa ng mga gawaing bahay. Isa pa sa ikinatuwa ng kanyang tiyahin sa kanya ay hindi siya nagpapabaya sa pag-aaral. Sa katunayan nga ay palagi siyang kasali sa top 10 sa kanilang klase. Kaya naman talagang nakasuporta sa kanya ang kanyang tiyahin sa lahat ng patungkol sa kanyang pag-aaral. Ang kanyang pinsan naman na si Kit ay masipag din sa pag-aaral. Kaya nga lamang ay talagang mahina ito pagdating sa subject na math. Palaging mabababa ang markang nakukuha nito sa subject na yon, na siyang humihila sa ibang grade niya pababa. Kung kaya't hindi ito napapasali sa top 10 kahit masipag naman ito. Dahil nga sa nag-aalala na ang tiyahin niya sa anak nito ay nakisuyo ito sa kanya na turuan ang kanyang pinsan sa subject na yon. Pareho silang kakatungtong pa lamang sa fourth year high school ng kanyang pinsang si Keith noon. Sa unang bahagi pa lamang ng klase ay kakikitaan na ng pagkalito si Keith sa ganong subject. Bagaman naiinis siya sa pinsang babae ay hinahabaan niya na lamang ang kanyang pasensya. Paulit-ulit ang ginagawa niyang pagpapaliwanag dito kung paano gagawin ang pagkukompute sa mga numbers. Pero talagang nahihirapan itong makuha ang itinuturo niya. Bagaman magkaedad lamang sila ni Keith ay kuya ang tawag nito sa kanya. Mukha naman kasing mas bata talagang tignan kaysa sa kanya ang dalaga.
Madalas niyang tinuturuan ang kanyang pinsan sa sala. Doon sila magkatabing umuupo para turuan niya ito. Madalas na natatapos sila ng hating gabi. At dahil nga parehong inaantok ay may isang beses na muntik nang mahulog sa hagdan ng pinsan niya. Mabuti na lamang at nakakapit ito sa hawakan, kung kaya't natapilok lamang at hindi natuloy sa pagkahulog. Nang malaman yun ng tiyahin niya ay sinabi nito sa kanilang dalawa na sa kwarto na lang ng pinsan niyang si Kit sila magturuan. Nasa ikalawang palapag ang kwarto ng dalaga at ang sa kanya naman ay nasa unang palapag. Gayunpaman ay sinunod niya na lang ang kanyang tiyahin sa naging suhestyon nito. Mabuti na rin yun para kung sakaling talagang tamaan ng antok ang kanyang pinsan ay hindi na rin siya mag-aalala na baka maaksidente ito sa pagpanik ng hagdan ng hating gabi. Pero nang lumipat sila sa kwarto ng dalaga ay hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman. Ang dingding kasi ng kwarto nito ay kulay rosas. Ganoon din ang karamihan sa mga gamit nito. Isang beses pa nga ay maagang inantok ang kanyang pinsan. Nang gabing yun ay nakatakda na samahan niya itong mag-review. Hindi lang sa math, kundi sa lahat ng subject. Kit, maghilamos ka kaya? O di naman kaya ay uminom ng tubig. Para mapaglabanan mo ang antok mo. Kailangan mapag-review tayo ngayon dahil may exam tayo bukas. Oo nga kuya eh. Gusto ko na talagang makasama sa top. Para matuwa-tuwa naman sa akin si Mami. Iyon lamang ang naisambit ng dalaga bago ito tumayo at pumasok sa sarili nitong CR sa kwarto nito. Nagtagal ng 15 minuto ang dalaga sa banyo nito. Itinuloy na lang niya ang kanyang pagre-review habang naghihintay sa kanyang pinsan. Nang lumabas ang kanyang pinsan mula sa banyo ay basa na ang buhok nito. Nakasuot na lang ito ng napakaikling shorts at manipis na sando. Halatang wala itong ibang suot bukod doon dahil lumalapat sa tela ang kalikasan nitong taglay na talaga namang nagmamalaki. Halos matulala siya sa nakikita niya. Agad siyang napayuko pero paminsan-minsan niya namang sinusulyapan ang kanyang pinsan na papalapit sa kanya. At nang tumabi sa kanya ang dalaga ay para siyang hinihili ng kakaibang pakiramdam na nararamdaman niya ng mga oras na yon. Amoy na amoy niya kasi ang halimuyak ng shampoo na ginamit nito. Dahil nga doon ay nagalit ang kanyang pagkatao. Napilit niya namang iniipit para maitago mula sa kanyang pinsan. Pinagsasalit-salit niya ang pagtingin sa mga nakasulat sa kanyang notebook, libro, at sa kalikasang nasa kanyang harapan. Nang lumipas ang oras ay unti-unti nang inaantok ang dalaga. Nakaidlip ito habang nakasandal sa sandalan ng kama kung saan sila naroon.
Dahil nga sa eksenang yun ay malaya niyang napagmasdan ang kabuuan ng kalikasang inaari ng kanyang pinsan. Tunay ngang malaanghel ang mukha nito. Napakakinis at napakaputi rin. Sa isip-isip niya ay napakaswerte naman ng magiging unang nobyo ng kanyang pinsan. Inalalayan niya ang dalaga para maihiga ng maayos sa higaan nito. Bahagya pa siyang pumisil ng ibaba niya na ito at iayos ng pagkakahiga. Bumalik siya sa kwarto niya, sa unang palapag, na ang nasa isip ay ang kanyang pinsan. Kakaiba ang nararamdaman niyang yon. Hindi niya malaman kung ano ang gagawin. Isang buong linggo muna niyang hindi tinuruan si Kit. Sa mga panahong ganoon ay ayos lang sa tiyahin niya na magpahinga muna sila sa kanilang pag-aaral. Dahil total naman ay kakatapos lang ng mga pagsusulit para sa bahagi ngayon ng klase. At nang malaman na nga nila ang kani-kanilang mga grado ay labis ang kasiyahan ng dalaga. Hindi na bago nang muling nakapasok siya sa top 10. Pero ang nakakagulat ay top 3 sa kanilang klase ang pinsan niyang si Kit. Nang umuwi nga ito ng bahay ay nagtatatalon ito at napayakap ito ng mahigpit sa kanya. Wala siyang nagawa kundi ang yakapin na lang din ng mahigpit ang dalaga. Damang-dama nito ang malambot nitong katawan at ang halimuyak na talagang nakapagpapabaliw sa kanya. Nang bumitaw ito ng pagkakayakap ay lumapit ito sa kanyang tiyahin at ito naman ang niyakap ng pinsan niya. Labis naman ang saya ng kanyang tiyahin dahil nga sa magandang balitang inihatid sa kanya ng anak. Agad din nilang tinawagan ang ama ng dalaga para ipabatid ang balitang yon. Nang gabi ngang yun ay nagluto ng masarap ang kanyang tiyahin na kanila namang pinagsaluhan. Habang kumakain ay ganadong-ganado pa rin sa pagkukwento ang kanyang pinsan. Lahat daw ng teacher at classmates niya ay binati siya. Dahil nga doon ay lalo daw tuloy siyang ginanahang mag-aral. Kaya nang gabi ding yun ay itinuloy niya ang pagtuturo dito. Mga alas 11 na noon ng gabi, nagtaka siya sa biglaang pagtayo ng kanyang pinsan mula sa pagkakaupo sa kama. Teka, saan ka pupunta? Inaantok ka na ba? Ah, hindi kuya. Sisilipin ko lang si Mami sa kanyang kwarto. Titignan ko kung natutulog na ba. Hindi na siya nagtanong dahil mabilis na lumabas ng pinto ang kanyang pinsan. At pagbalik nito ay nakabakas sa mukha nito ang matamis na pagkakangiti. Tulog na si Mami. Sambit nito sabay sarado ng pinto ng kwarto. May hinila itong styro mula sa ilalim ng kama. Nang buksan iyon ng dalaga ay may 5 beer in can na nasa loob noon na natatabunan ng mga dinurog na yelo.
O eto, magsi-celebrate tayo kasi pareho tayong nasa top eh. Sambit nito sabay abot sa kanya ng isang lata ng beer. Sabay nilang binuksan ang kani-kanilang hawak at nilagok. Mabilis lang niyang inubos ang laman ng hawak niya. Samantalang ang kanyang pinsan ay namumula na ang muka kahit kalahati pa lamang ng laman ng hawak na lata ang naiinom. Nang makaubos na nga sila ng isang lata ng pinsan niya ay nagbukas pa sila ng tig-isa pa. Doon na nagsimulang kumulit ang pinsan niya. Ang dating mahinhin niyang pinsan ay iba na kung kumilos. Inilalapit nito ang mukha nito sa mukha niya kapag nagsasalita. Tapos ay mayat maya ang pag-akbay sa kanya at pagyakap. Kapag napapalakas ang boses nito ay sinasabihan niya na lang ito na huwag masyadong maingay at baka magising ang mami nito. Mabuti na lamang at sumusunod ang dalaga at tumatahimik. Nang biglang tinitigan siya nito at sumeryoso ang mukha, nagpasalamat ito sa lahat ng itinuro niya dito. Sabay halik sa kanyang labi. Matagal at mariin yun. Bagaman pareho nilang unang beses na gawin ang bagay na yun ay mabilis silang natuto. Unti-unti silang tinangay ng agos dahil sa nararamdamang kasiyahan, kalasingan at pag-ibig. Saksi ang apat na dingding ng kulay rosas ng kwartong yun sa bagay na kanilang ginawa. Ang mga pagdaing ng kanyang pinsan ay unti-unting napalitan ng kaligayahan. Sabay nilang naabot ang dulo. Walang pagsisisi sa kung anumang namagitan sa kanila sa loob ng kwartong yun. Nagpatuloy ang pagtuturo niya sa kanyang pinsan hanggang makapagtapos ito ng high school. Pareho silang tumanggap ng karangalan sa pagtatapos ng kanilang klase. Nagpasya siyang bumalik ng probinsya para doon na lang mag-aral ng kolehiyo. Masyado na kasi silang malapit sa isa't isa ng pinsan niyang si Kit. Buhat ng gawin nila ang bagay na yun. Natatakot siya na baka maulit ng maulit ang pagkakamaling iyon. Kaya siya na lamang ang kusang lumayo. Sa huli ay hindi nawala ang pagiging malapit nila sa isa't isa ng kanyang pinsang si Kit. Palaging sila ang magkakwentuhan sa tuwing nagkakaroon ng reunion ng angkan nila. Palagi nilang napagkukwentuhan ang nangyari at pareho na lamang nilang tinatawanan ang bagay na yon.